Kung mai-experience ninyo yung pag-ilaw ng red battery sign habang tumatakbo yung sasakyan, I advise huwag nyong i-off yung engine. Then, mas okay yan, dalhin nyo na sa pinakamalapit na battery shop or alternator shop para ma-evaluate yung problema. Commonly, pag umilaw yung red battery sign, hindi battery yung problema. Ang common na issue dyan is yung inyong alternator. Pwedeng yung inyong alternator ay hindi na nagpo-produce ng power. Pwedeng may kinalaman sa carbon brush, pwedeng may problema sa belt, kaya hindi gumagana ang inyong alternator. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron tayong na-receive na question na related sa battery sign o red battery sign habang umaandar yung sasakyan. Okay, kung may experience ito mga paps, no, I highly recommend wag nyong i-off yung makina kasi pag in-off nyo yan, there's a possibility na hindi na mai-start yung sasakyan. Kasi yung inyong sasakyan ay nakarely na lang, normally nakarely na lang sa power ng battery. So yung inyong alternator, ito yung sabihin na natin generator ng inyong sasakyan. So once na nag-on na yung sasakyan, ang bahala na sa power ng inyong sasakyan is yung alternator o yung generator niya. Yung battery is support na lang. So once na nag-failed si alternator, si battery na yung magsusupport dun sa electronic part ng sasakyan. So kung may experience ito, huwag niyong papatayin yung makina. Then yun, kung sakali, syempre, gumagana na lang yung inyong sasakyan using the battery. So hindi na gumagana yung alternator. Kailangan yung tipirin yung battery na yan. So ang advice ko dyan, kung naka-aircon kayo, patayin nyo na yung inyong aircon. Patayin nyo yung inyong head unit o yung mga ilaw na nagkukonsume o hindi naman importante. Kung kaya, kung naka-on yung headlight, dapat patayin din yung headlight. Kasi once na naubusan ng battery o naubusan na ng laman yung inyong battery, eh mag-go off yung inyong makina at titirik na yan. Okay? So kumbaga, ang pinaka-idea dito, pag kayo ay naka-experience na nito, okay? So presence of mind, patayin yung lahat ng nagko-consume ng power at dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na alternator shop or battery shop. Kasi madidetermine naman yan using their scanner or tester. Normally kasi pag ang ating sasakyan ay okay ang alternator, nasa around 13 volts pataas yung nakukuha nung voltage, no? O yung voltmeter. Pag lower than that, like nasa 11.5 Or less than 12 volts, yun, posibleng sira si alternator, ayos si battery. Okay mga paps, so yun lang yung pinaka-reminders ko sa inyo. Pag na-experience ito, huwag yung papatayin yung makina, dalhin nyo sa pinakamalapit na alternator shop or battery shop para ma-evaluate kung ano yung problema. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.